Plano tayo sa
So, mga tol, isang mapagpalang araw po sa lahat, no? Muling nagbabalik hanap kay Johnny. So, kasama ko kayo mga tol ay si Ihod.
So, Oo. So yun mga lods, no?
Mga tol, dalawa na lang kami mga tol dito sa bahay. Si XR mga tol.
Yung ex-army mga lods, hindi namin kasama ngayon.
Tinawagan yung asawa niya pala, mga anak,
Kasi tinawagan siya ng asawa niya.
yun, kaya bumaba.
Kasi buntis pala yung asawa nung tumulong sa amin na ex-army or CAFGU. Tinawagan siya kasi manganganak na daw yung asawa niya kaya <clears throat> bumaba muna siya. So yun mga lods, no? Kami muna ngayon na magkasama ni Tol Ravin. So hanggang ngayon hindi pa rin namin nakikita si Kuya Johnny kung saan dinala
Sa bahay, no?
ni Timyong at
1,000.
si Abil.
Ito yung wala na pag-asa na.
Sa kung saan nila dinala si Kuya Johnny, hindi pa namin
Patuloy at panahon
nakikita.
po namin ang
Talagang nahihirapan kami matrace kung saan nila dinala si Kuya Johnny kasi ilang araw na
sa sa
at ilang linggo wala nang upload yung channel ni Kuya Johnny.
wala na upload. So sana
So nag-aalala na ako kung baka may nangyari na kay Kuya Johnny, baka pinatay na nila kung bakit wala na mga upload si Kuya Johnny.
upload ilang araw pa lang alam na kami
So sana mga lods, no, walang mangyari kay Kuya Johnny kung ganun lang mga
namin kaya ay bumaba sa
iniisip namin.
kasama namin kami.
So ginagawa lang namin ang makakaya namin.
Ito yung wala na pag-asa
Kahit nahihirapan na kami ng pagkain,
kahit pa kami sa tigil maghahanap alam gagawan po namin kaya po para mahanap natin si Johnny.
patuloy pa rin kami maghahanap kay Kuya Johnny.
Kasi iniwan kami na Nandito kami ni ano, ang Dini nanganak ko ng asawa ni ano na lang ang maingay ko na maingay na ito.
Hindi ko mapigilan mga lods, no? Talagang nag-aalala na ako kay Kuya Johnny.
Kami mga ito po yung mga picture para ito po kami ng dinosaur nito. Hanap po para tulungan po kami mahanap ko dyan. Kasi ilang araw na. Kaya dyan na
Wala kaming magagawa, dalawa lang kami ni Kuya Revin, ni Tol Revin.
kasi araw para kita natin yung
Dalawa lang kami. At okay lang sana kung hindi bumaba yung ex-army na tumulong sa amin. Pero naintindihan din namin na kailangan niyang bumaba kasi importante din yung pagpanganganak ng asawa nung ex-army.
So, yung army pala tutulong talaga
Kasi kailangan nandun din siya.
sa amin na maghanap kay Johnny. Kasi nga, binigyan niya kami ng bahay.
Sorry mga lods, no? Hindi ko talaga mapigilan na
Pero sabi niya naman sa akin na sabi niya sa amin na
maiyak. Kasi
iba kami
naisip ko baka may nangyari na kay Kuya Johnny, baka pinatay na nila.
anak ko dyan.
Kasi ilang araw na wala nang upload si Kuya Johnny. Hindi na nag-upload. So sana
Sana na, kumusta yung usap ay kita
katangisip lang to. Sana hindi totoo yung mga naisip ko na may mangyari kay Kuya Johnny.
sana walang masama sarili.
Sana buhay pa si Kuya Johnny.
Kailangan ko ito.
Nakakalungkot mga lods.
Kaya
Buti na lang sana mga lods kung may upload pa. Mabilis namin mahanap, mabilis namin matrace kung saan nila dinala si Kuya Johnny. Pero naniniwala rin ako na
kami tao
walang masasamang magtatagumpay. Walang masasamang magtatagumpay. Kabutihan pa rin ang mananaig.
hanggang ngayon di pa rin talaga ito. Alam natin na lahat kami sa amin na nahanap ko dyan.
So,
Hindi ko alam.
So mga Lods, no, maraming maraming salamat sa patuloy niyo pagsuporta sa amin. Hindi kami titigil hanggat hindi namin makikita si Kuya Johnny. Patuloy pa rin kami maghahanap kay Kuya Johnny. Kahit anong mangyari, gagawin namin ang makakaya namin. Hahanapin namin si Kuya Johnny. So sana sa aming paghahanap kay Kuya Johnny, nasa kaligtasan, nasa safe kami at walang mangyayari sa aming dalawa kasi dalawa lang kami ni Tol Rabin ngayon.
So, hindi namin makakatulong sa araw namin dahil nangyaring kami kay Kuya Kasi malaman namin si Johnny, kasi malaman namin talaga kaya.
So hindi ko pa rin alam na sa last video may nakasunod pala sa amin ng mga bandido. So sana mga lods, no, lagi kaming safe ngayon dito. Para lang yung ginagawa namin mga lods, para lang to sa kaligtasan ni Kuya Johnny. Tol, hindi ko mapigilan, tol. Naiyak talaga ko kung bakit hinuli nila si Kuya Johnny.
Pero tol, makita bagay na kay Johnny, tol.
Unta tol, way mahitabo kay Kuya Johnny, tol.
Ngay, atay lain mabuhat nito kundi magdasal. Yun lang yung magagawa natin sa ngayon na ipagdasal.
Nag-aalala na ako kay Kuya Johnny, tol. Ilang araw na wala siyang upload, wala na siyang update. Paano natin matitrace si Kuya Johnny? Eh, wala siyang upload. Paano natin masundan yung mga video niya kung saan siya dinala?
Oo. Grabe talaga yung pag safety na kay Johnny, no? Grabe yung pagtago na kay Johnny ba?
Gaano ba kalaki ang kasalanan ni Kuya Johnny na hindi na natin makikita? Pati mga video, wala na silang ina-upload.
Yung nag-chat rin sa akin mga tol, wala na. Nag-blinak na ako. Same, ikaw, black ka to?
Oh, wala na.
Yung chatan.
Oh.
Pero duda ko to ba yung murag scammer to.
I-block na ko ato basig.
Scammer mo to.
Amin nagchat-chat po sa amin mga tol ng Enord. Sinatan po kami dalawa. Sinabi sa amin na kung gusto daw namin makita pa si Kuya Johnny na buhay, magbigay kami ng 300,000.
Ang laking halaga. Saan tayo kukuha ng 300,000? Wala naman tayong kahit 100, nahihirapan nga tayo eh.
Pero may duda po ako mga tol na parang scammer yung nagchat sa amin ng ganun.
Oo, so hindi, so yan mga lods, no? Hindi kami basta-basta maniwala sa mga ganun. Baka scam lang yun.
Tapos nagsend siya ng picture sa akin. Makita naman, nakita namin ni Enord na parang screenshot lang sa YouTube ni Kuya Johnny.
YouTube. O, iba yung suot niya.
Oh, no?
Mm.
Nya tol, hinay tol.
Sige tol, kasi
Lakad tayo doon ba?
malayo pa yung pupuntahan natin.
So mga tol, dahan-dahan kami ni Tol Enord papunta doon. Ha?
Tol, mag-iingat ka tol.
Ha?
Mag-iingat ka.
Ta? Nandito unahan.
Tara.
Kita kami putos ko tol. Ito mo jud bay. Gabi ini ko ang kaon ba?
Kaon tag kape. Hinog nga kape ba?
Kaya bay. Malipong mo na.
Amatay laing makaon ko.
Ganito maghilo ganun. Tol.
Tol. Ha? Kita mo. Ay, oh.
Kaya ka ba tol? Ilan sila?
Marami, tol.
Ha?
Marami sila, tol.
Marami sila.
Parang may binabantayan, tol. Baka nandyan na si Kuya Johnny, tol.
Oo, tol. Baka nga kasi
Parang may binabantayan, tol.
may binabantayan sila dito, no?
Hmm. So dito muna tayo baba, tol.
Ha?
Tingnan mo natin, baka napakarami nila, tol. Tol. Parang may binabantayan. Good. Tol, dito tayo.
Tol.
Tol.
Ada tindagan sa tol.
Ha?
Aking nilakad to niya ba isa? Ito pa mo.
Ha? Liputo na to dito, tol.
Dapat to ditagi oh. No?
Oh.
Sige, tara.
Tol, tol, tol. Di ba, tol? Ha? Parang may kampo. May kampo.
Sa taas. Kita mo.
Oo.
May kampo sa taas.
Tol.
Ha?
Bakit parang walang tao?
Ha? Ha?
Bakit parang walang tao? May binabantayan sila ba nga?
Andun yung banda yung andun banda yung pinuntahan natin.
Ha?
Doon banda.
Oo.
Tapos may bahay dito. Parang may bihag dyan. No. Pasukin natin, tol. Pasukin natin. Subukan natin pasukin.
Huwag muna, tol.
Ha?
Huwag muna.
Bakit? Ha?
Ano? Pasukin natin.
Pasukin natin yan.
Tol, mag-ingat ka, tol.
May dalawang tao, tol.
May nakita ka? Meron?
Tol, ganito. Pagplanuhan natin kung anong dapat natin gawin dyan. Ha?
Hmm. So,
Hindi tayo basta-basta makapasok, tol. Baka marami sila. Baka dalawa lang yung magpakita ba?
oo nga, tol.
No? Ano yun na?
Oo.
Off yung kamo? Ha?
Ha?
Off?
Hindi ba? Hindi.
Kasi parang may tinatago silang hindi maganda kasi bakit may mga bantay?
Oo, baka nandyan si Kuya Johnny.
Baka nga nandyan si Kuya Johnny. Tara.
So yun, grabe.
Ha?
Dito pala sila nagkakampo, tol.
Hmm.
Baka lagi nila, dito nila dinala yung mga bihag.
Baka nga, may akala, pasukin nga natin baka may bihag dyan.
May, oo, may nakita ko sa, may ina-upload na pati babae. Binihag, tol.
Pati babae.
Mm. Hindi ko alam kung hunter yun o vlogger ba yun.
Hmm. Pero may kausap yung isa.
May nagsasalita. Sa ako nag-uusap sila, tol.
Para may kausap sa...
Malaking boses.
Para may kausap sa Hmm?
Malaking boses, tol. Malaking boses.
Para may kausap sa telepono yung isa.
So, tol, magplano tayo ng gusto, tol. Huwag tayong basta-basta papasok, tol.